Health benefits ng makahiya. Ang makahiya, na kilala rin bilang Mimosa pudica, ay isang halaman na may potensyal na Health benefits ng makahiya. Ang makahiya, na kilala rin bilang Mimosa pudica, ay isang halaman na may potensyal na benepisyo sa kalusugan. Kasama sa ilang tradisyonal na gamit ang paggamot sa maliliit na sugat, pagtatae, at mga isyu sa paghinga. Bukod pa rito, pinaniniwalaan na mayroon itong mga katangian ng antioxidant at maaaring makatulong sa pamamaga. Gayunpaman, limitado ang siyentipikong pananaliksik sa mga benepisyo nito sa kalusugan, kaya kumonsulta sa isang propesyonal sa pangangalagang pangkalusugan bago ito gamitin para sa mga layuning panggamot. Ang makahiya ay na-explore para sa mga potensyal na antimicrobial na katangian nito na maaaring magambag sa tradisyonal na paggamit nito sa pamamahala ng mga impeksyon. Iminumungkahi ng ilang pag-aaral na maaaring mayroon itong analgesic effect, posibleng nakakatulong sa pag-alis ng pananakit. Gayunpaman, kailangan ng higit pang pananaliksik upang mapatunayan ang mga potensyal na benepisyong ito sa kalusugan, at dapat na mag-ingat kapag isinasaalang-alang ang makahiya para sa panggamot na paggamit. Palaging humingi ng payo mula sa isang kwalipikadong healthcare practitioner bago ito isama sa iyong gawaing pangkalusugan. Upang magamit ang mga halamang makahiya, Mimosa pudica, para sa mga potensyal na layuning panggamot, maaari mong isaalang-alang ang mga sumusunod na tradisyonal na pamamaraan: pangkasalukuyan na paglalapat, durugan ang mga dahon upang maging paste at ipahid ito sa mga maliliit na sugat o pangangati sa balat. Naniniwala ang ilan na makakatulong ito sa pagpapagaling ng sugat dahil sa mga katangian nitong antimicrobial. Oral consumption, ang mga dahon ay maaaring kainin ng pasalita, alinman sa anyo ng isang sariwang juice o isang decoction. Gayunpaman, maaaring mag-iba ang mga paraan ng dosis at paghahanda, kaya mahalagang kumonsulta sa isang propesyonal sa pangangalagang pangkalusugan para sa gabay. Mga isyu sa paghinga, para sa mga problema sa paghinga, ang paglanghap ng singaw mula sa isang decoction na ginawa ng kumukulong dahon ng makahiya sa tubig ay isang tradisyonal na pamamaraan. Ito ay pinaniniwalaan na potensyal na makakatulong sa kakulangan sa ginhawa sa paghinga. Kumonsulta sa isang propesyonal sa pangangalagang pangkalusugan bago gumamit ng makahiya o anumang halaman para sa mga layuning panggamot, dahil maaaring mag-iba ang mga individual na tugon. Maging maingat sa dosis at mga paraan ng aplikasyon upang maiwasan ang mga salungat na reaksyon. Isaalang-alang ang anumang mga potensyal na epekto o pakikipag-ugnayan sa mga kasalukuyang gamot. Limitado ang siyentipikong ebidensya sa bisa at kaligtasan ng makahiya, kaya't gamitin ito ng may pag-iingat at sa ilalim ng tamang gabay. Tandaan, ang impormasyong ibinigay ay batay sa tradisyonal na paggamit, at ang siyentipikong pagpapatunay ay mahalaga para sa pagkumpirma ng mga katangiang panggamot nito.